Good morning sa ating lahat. Ayan, kumusta po kayo sa mga oras na ito? So, ang ating tatalakayin for today ay about churches. Ayan po. So, what happened? All churches. Ano po ba ang nangyayari sa mga simbahan sa ating panahon? So, kamakailan po ay meron po akong napakinggan na patungkol po sa mga member ng simbahan. Sabi niya po, sabi po nitong pastor po na ito or mangangaral, ay itong mga member palipat-lipat ng simbahan na po. Kapag nasaktan, kapag hindi pa napagbigyan, o nagtatampo, kaya umaalis na po. O kaya hindi po siya na-care, no? Hindi po siya nabati, no? O may mga bagay na request na hindi po napagbigyan, ay umaalis po. So, ano po kaya ang kadahilanan? Na po, sabi niya nga po, wala daw pong church na perpekto. So, tumpak po. Talaga po na sa ating panahon ay kailangan po ma-transform ang mga churches sapagkat wala po talagang perfect. So, sa ating panahon, ano po ang pinakanais ng Diyos? Ma-perfect po yung mga churches. Yun po. So, kaya dapat po natin maunawaan na kung nung first coming po ay merong pinangako ang Diyos, at sa ating panahon ay mayroon din pong pinangpangako. At dapat maunawaan natin kung ano po yung requirements, kung ano po yung pinakananais ng Diyos na pananampalataya sa ating time. So kaya kung i-compare po natin sa ating panahon ngayon at kung bakit ang mga member or mga mananampalataya ay umaalis, hindi nagpe-permi sa isang church dahil po may problema. So ano po ang problema? Dapat ang pinakaunang-una pong gawin natin ay mismo yung tagapagturo ay matransform. Ano po? Kung kinakailangan po ay mag-aral uli sapagkat baka po may kulang. Bakit? Sa ating panahon ay merong dapat natin maunawaan patungkol po sa Biblia. Ano po? Hindi po ba nung first coming ay meron pong pinangako ang Diyos na Mesaya at natupad po ito, ngunit hindi naunawaan ng mga chosen people.
Pagdating ng katuparan ay hindi natupad. So how much more for our time? Meron din pong gaya po ng first coming, in second coming, mayroon pong pangako sapagkat before na umalis ang Panginoon, ay ang sabi niya, "Ako'y babalik. Kung paano niyo ako nakita na umakyat, ganun din po. Ako'y babalik." At mayroon pong pangako. Saan na po tayo ngayon? Nasaan na pong baitang po tayo? At naunawaan po ba natin ang kanyang mga pangako? Yung fulfillment, yung prophecy and fulfillment, yun po ang pinakamahalaga. Kaya po nag-aalisan ng mga churches, yung mga member, kasi hindi po nila naunawaan mabuti kung ano ang katotohanan. So kaya nga po, ang sabi nga po, hindi po ba sa 1 Timothy chapter 3 verse 16, ito po ang sinasabi. <clears throat> Basahin po natin. Sabi po sa "All scriptures inspired by God is profitable to teaching, for rebuking, for correcting, for training in righteousness, so that the man of God may be complete, equipped for every good work." So ano ibig sabihin? Dapat po maunawaan po ng tagapagturo, tagapag-aral kung ano ang kailangan sa ating panahon. Alpha, Omega, tayo po yung pinaka last in second coming. Kaya mayroon pong tinuturo. Hindi na po natin kailangan magturo ng traditional na gaya po ng first coming, ng second coming. Harvesting na po ngayon. 2,000 years ago ay natapos na po yung paghahasik ng Panginoon. Ngayon po ay harvesting. Sa pag sinabing harvesting, ano po yung mahalaga na word? Yung nabuksan. Ano po yung nabuksan na word na hindi naunawaan ng marami? Revelation. Na hindi po kayang ituro. Pero ngayon po na ituturo na. But, dapat if you aware, malaman mo kung saan po nanggagaling ang word na ito. Sapagkat meron pong pinagbigyan. You remember in Revelation na sinasabi, yung faithful, yung wise and faithful servants, na sa kanya lamang po manggagaling yung salita ng katotohanan na siyang dadaloy sa mga churches. Kaya po ito po inaalam natin, hindi po puro moral teaching na tinuturo natin na sumunod ka lang ay pagpapalain ka, no? Maliligtas ka kapag once na tinanggap mo ang Panginoon. Hindi na po ngayon. Harvesting na po. Kinakailangan po itinuturo natin yung malalim na katuruan. Sapagkat may requirements po ang Second coming, ano po yung requirements? Tingnan po natin sa Matthew 24. Ano po ba yung tinutukoy na wedding banquet? Ano po? May requirements po pagpasok doon. Ano po yung oil, lamp, and wedding clothes? Ano po yun? Oil is the word of testimony. Lamp is the understanding. Wedding clothes is the rites of action. So, dapat po na unawaan ng mga tagapagturo na may mahalaga pong maunawaan ng mga tao, malalim na katuruan para po hindi umaalis, hindi parang tipaklong kung saan-saan po pumupunta. So, ibig sabihin, kargo po natin sila. Ano po? Kahit sabihin mo umaalis yan, dapat alam natin kung bakit umaalis. Sapagkat kung malalim ang katuruan niya, ano man ang mangyari, hindi aalis po yan. Mananatili yan. Amen ho? So, yun, napakahalaga po na maunawaan natin ang tunay na salita. Kaya nga po, ang sabi nga po sa Mark 13 verse 17, so, sa mga araw na iyon, kawawa ang mga nagdadalang tao at mga nagpapasuso. Ayan po. Ano po ang ibig sabihin? Sino po yung mga nagdadalang tao? Ito po ba ay yung mga buntis? Hindi po. Ang tinutukoy po dito ay mga pastor. Sila po yung mayroong congregation na malaki. Na puro po ang pinapakain ay gatas, nagpapasuso. Kawawa sila. Sapagkat sa time natin, hindi na po gatas ang kailangan. Hard. Yung salita po ng katotohanan sa Revelation. Nawa po mayroon tayo na unawaan sa mga oras na ito. Magising kayo, mga tagapagturo, mga pastor, gumising kayo. Wake up to understand the word of truth. Maraming salamat po sa oras na ito. Nawa po napagpala ang mga salitang ito mula sa Biblia. God bless you po.